Hey guys, it's me again, Simply Rona. Ito guys, payong kaibigan lamang, no? Kasi ang dami kong nakikita guys na mga nauuso na ginagawa ngayon na kung saan ito po talaga ay pinagbabawal dito sa platform ni Meta. Pero may mga iilan na sila ay sa ngayon safe pa. Pero who knows, hindi natin alam hanggang kailan yung video nila na magiging safe, no? Na kung saan ito po ay hindi pa tinitake down ni Facebook. Alam niyo kung anong tinutukoy ko dito guys. Yung mga daring na klase ng mga pagre-reels, no? Yung mga klase ng video. So, dito guys, ang dami. Kaya, mag-ingat po tayo sa pagre-remix ng video kasi kung kayo po ay lalong-lalo na monetize na kayo dito, kaka-monetize nyo pa lang at nag-uumpisa pa lang kayo na alam nyo yung lahat ng pinaghirapan nyo mapunta lang sa wala kung kayo po ay ma-demonetize. Kasi ito guys, ang dami kong nakikita na nagre-remix na mga klase ng mga video na ito kasi nga, syempre, sino ba naman ang hindi gustong magkaroon ng viral videos, di ba? Lahat tayo nag-i-aim na magkaroon ng million views or di kaya kahit hindi man lang abutin ng million views, at least, no, magkaroon naman tayo ng medyo malaki-laki na views dito sa mga content na ating ina-upload. Kaya iba dito sa atin ay nagre-remix, pinapatulan na lang itong mga, alam mo yung mga daring na klase ng mga video. Yung iba ay mga naka, alam mo yung naka-underwear na lang. Tapos yung iba ay basta something na as in na ano na, talagang hindi na siya ano dito, hindi siya as in pinagbabawal dito sa Facebook, no? Kaya ito kasi guys, kung bakit ko siya nagawa ng content, kasi may nakita akong isang content creator na kung saan nag-remix siya ng isang video. Pero hindi niya pinakita kung aling video yung niremix niya kasi nga nagkaroon siya ng demonetization ng dahil sa pagre-remix ng video na yon. I assumed na ang video na niremix niya is nakita ko din yun, may isang lalaki na parang naka-underwear lang siya at yung sayaw niya is ano pa, yung parang pag ganun-ganun ba? Parang I think yun yung ibig niya sabihin kasi hindi niya pinakita yung video. Kaya eto guys, ang mai-advise ko sa inyo, walang problema sa pag-remix kung di, kasi mga risk taker tayo dito, no? Why not na kung pwede lang din naman at kung safe lang din naman yung mga video na i-remix natin, why not, di ba? Pero mag-ingat po kayo sa mga klase ng video na inyong i-remix. Panatilihin pa rin na dapat nakasunod tayo dito sa policy ni Facebook. Kasi kung safe pa yung video na yan sa ngayon, hindi pa nagkaroon ng violation, no?
ay merong time. Darating yung time na yan po ay mapansin or yun nga, mapansin ng fact checker, no? At dito, isa na itong example, ito si Lods na kung saan siya po ay nagkaroon ng demonetization sa kanyang account kasi nga ay nang dahil sa pagre-remix. Tinake down pa ni Facebook ang video niya. Siya ay nag-remix lamang. Pero tinake down ni Facebook ang kanyang video, no? Kaya ayan guys, mag-ingat po kayo sa mga video na inyong i-remix. Mas mainam pa rin na mamili tayo ng klase ng video na talagang nakasunod po siya dito sa content monetization policy ni Facebook at sa lahat ng, lalong-lalo na dito sa community guidelines. Kasi alam nyo guys, pag si Facebook na ang mag-take down ng ating video, meaning ano na talaga yun siya, medyo ano na yung violation, no? Mabigat na yung violation. Kasi nga, ang video na yan ay talagang nakalabag dito sa community standards ni Facebook. So, mag-ingat po tayo kung ayaw ninyong ma-demonetize. Kasi sayang guys kung kunyari, kakaumpisa pa lang ninyo, nagkaroon kayo ng mga monetization tools at nag-aim kayo na magkaroon ng sahod dito sa Facebook and suddenly, nagkaroon kayo ng demonetization, di ba? Imbes na at least kumikita kayo, ang nangyari ay back to zero, no? Kaya mag-ingat po kayo guys. Ito lang yung masasabi ko na talagang for awareness sa lahat na mag-ingat sa pag-remix ng mga ganitong klaseng video. Kasi ang dami ko ding nakikita na nagre-remix ng mga ganitong klase ng video. Kasi yung iba, hindi lang Pinoy yung gumagawa nito, no? Yung mga nagpapakita ng kanilang mga kabibe, alam mo yon. Ito, marami din sa mga ibang lahi na, alam mo, naglalakad, tas bigla na lang ganyanin yung mga pants nila, no? Yung mga pantalon nila, jogging pants nila, na ipakita yung kanilang kabebe. Tapos magsabi sa video, mm, mm, mm. 'Di ba? Gaganyan-ganyan ka pa, tapos pinakita mo na. <laughs> Pinakita mo na dito sa camera, no? 'Di ba? Ganyan, ganun guys, mag-ingat po tayo sa pagre-remix. Meron akong video clip dito na ipakita sa inyo na ito ay si Ludes. So, i-credit ko na lang ito sa kanya. Kaya panoorin ninyo ito guys.
Ikukwento ko sa inyo kung paano ako na-demonetize dyan sa Remix Reels na yan. Makakuha kayo ng aral dito. At baka kapag nakikita nyo ang video ito, maiiwasan ninyo kasi guys, mahirap po magkaroon ng demonetization sa ating monetize. Ma-demonetize tayo. Magre-red lahat ang ating monetization. In-stream ads, branded tagging, stars, ads on reels. Guys, napakahirap. Parang maiiyak ka sa sobrang tagal na pinaghirapan mo ay ma-demonetize ka lang.
Ito yung nangyari sa aking account. Na demonetize po ako dahil sa remix reels. Yung may sumasayaw at ang music ay ang Careless Whisper. Guys, i-remix ko sana yan. May sumasayaw, gusto ko rin sanang gayahin. I-remix ko at gagayahin ko, pero hindi naman ako nakahubad. Yung inire-remix ko ay walang damit, pero naka-brief lang at ganyan. Gusto ko sanang gagayahin ang kanyang remix. Pero may damit naman ako na pang itaas, may short naman ako at may nilagyan ko lang, sinapawan ko lang siya ng brief, ganon. At may upuan dito. Ayan. Alam nyo na kung ano yung ano. Kailangan talaga medyo daring siya, medyo may pagkabastos ang videos. Kasi akala ko okay lang. Kasi yung iba nga dyan, sobrang bastos na halos makikita na mababae man or malalaki. Hindi ko akalain guys, ako pala ang maaktuhan na ma-demonetize. Yun pala ang dahilan. Guys, walang masama ang pagre-remix. Pero guys, tingnan naman natin guys ang mga nire-remix natin. Kasi hindi ko lubos akalain na ako talaga ay ma-demonetize. Last week pa yan nangyari ang demonetization ko. Last Sunday. Hindi kahapon ha, kasi Sunday kahapon. Last Sunday. Ang nangyari, pagka-demonetize ko, nag-appeal ako. Ang nangyari doon sa demonetize, kasi hindi ko na maano yung video kasi dinelete agad ni Meta.
Kailangan natin talaga mag-ingat dito para naman less hassle dito sa ating mga account na magkaroon tayo ng demonetization dito. Kasi pag nagkaroon tayo ng violation dito guys, medyo matagal-tagal yung restriction, medyo matagal-tagal siyang mawala at lalo kayong na-stress pag meron kayong mga violation dyan, mga issues dyan na nakadisplay sa inyong mga account. Kaya yun lang guys ang gusto kong ipaabot sa inyo. At maraming salamat sa inyong panonood. Pakishare guys ng ating video para malaman din ng iba, para aware din sila na gawin itong klaseng pagko-content. Kaya, at huwag kalimutan na i-follow ako guys, Simply Rona for more. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!